Arestado ng mga kapulisan ng M P D Station two Dagupan Outpost ang isang trenta'y kwatro anyos na lalaki sa isinagawang Oplan Bakal nang mahulihan ng isang kalibre trenta'y otso baril sa loob ng isang bar sa Padre Rada Street, Ilaya, Divisoria, Tondo, Manila. Ayon sa ulat ni Dagupan Outpost Supervisor Police Senior Master Sergeant Gerardo Tobera kay M P D Station two Commander Police Lieutenant Colonel Wilson Villaruel, nadakip ang suspect na si alias Brian, trenta'y dos anyos, tubong Bacolod at residente sa Bilbao Street, Tondo, Manila. Nabatid kay Police Senior Master Sergeant Tobera, maliban sa panalakas na police visibility sa lansangan, ay regular ang kanilang Oplan Bakal sa ilang bar na kanilang nasasakupan. Ang nasa koteng suspect ay agad isinailalim sa proseso tulad ng medical.
Kung magdadala ka ng baril. Hindi mo kasi masasabi na self-defense yun, kasi paano kung halimbawa naman, muriyo ka sa pamilya mo.
Agad isinailalim sa inventory and markings of confiscated evidence ang kalibre trenta'y otso baril na nakumpiska sa suspect. Dahil dito, siya ay nahaharap sa kasong paglabag sa R A ten five nine one at kasalukuyang nakakulong sa naturang presinto. Inyo pong natunghayan ang resulta ng matagumpay at regular na anti-criminality operation ng Dagupan Outpost sa pangunguna ni P S M S Tobera na siya ring punong tagapangasiwa at tagapangalaga ng katiwasayan sa Divisoria, Tondo, Manila.